Sa isang mundo na puno ng kagandahan at kababalaghan, ang kalikasan ay isang regalo na dapat nating pangalagaan. Ang kalikasan ay isa sa pinakamahalagang aspekto na handog ng Diyos sa mga tao, kabilang ang mga halaman, hayop, bundok, ilog at dagat. Ito ang mga pinagmumulan ng ating pangangailangan sa buhay tulad ng hangin, tubig at pagkain. Ang kalikasan ay nagbibigay sa atin ng kagandahan at kasiyahan mula sa mga tanawin ng mga bundok at gubat hanggang sa mga dalampasigan na may mga alon. Ngunit ang kalikasan ay hindi lamang isang mapagkukunan ng mga yaman, kundi pati na rin isang maselang sistema na nangangailangan ng ating pangangalaga. Ang mga gawain ng tao tulad ng polusyon at pagkasira ng tirahan ng mga hayop ay maaaring makapinsala sa kalikasan. Kaya naman, mahalaga na tayo ay magkaroon ng responsibilidad sa pangangalaga nito sa pamamagitan ng wastong paggamit ng mga likas na yaman at pagprotekta sa mga hayop na unti-unti nang nawawala. Makakatulong tayo sa pagpapanatili ng balanse ng kalikasan. Ang kalikasan ay may malaking papel at tungkulin ito ng bawat isa sa atin. Sa ganitong paraan, masisiguro natin ang ating planeta na mananatiling maganda at masagana para sa mga susunod na henerasyon.
Ngayong alam na natin ang kahalagahan ng kalikasan, narito ang ilang mga paraan kung paano natin ito pangalagaan at protektahan para sa kinabukasan ng ating planeta. Una, mag-recycle at mag-reuse ng mga bagay. Ikalawa, iwasan ang polusyon sa hangin, tubig at lupa. Ikatlo, magtanim ng puno at halaman. Ikaapat, ingatan ang tubig at huwag itong aksayahin. Ikalima, gumamit ng renewable energy tulad ng solar at hangin. Ikaanim, magsegregar ng basura at itapon sa tamang lugar. Ikapito, suportahan ang mga produktong eco-friendly. At panghuli, magbahagi ng kaalaman tulad sa pangangalaga ng kalikasan. Sama-sama nating alagaan ang ating kalikasan para sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon.
Matapos nating malaman ang mga paraan kung paano pangalagaan ang kalikasan, narito ang ilang katanungang may kasagutan na maaaring makatulong sa atin upang mas lalo pang maunawaan ang kahalagahan ng ating ginagawa.
Unang katanungan, bakit importante ang pananagutan sa kalikasan? Mahalaga ang pananagutan sa kalikasan dahil tayo ay umaasa sa mga likas na yaman nito para sa ating buhay at kinabukasan. Kung hindi natin pangangalagaan ang kalikasan, maaaring maapektuhan ang ating kapaligiran, kalusugan at maging ang ating ekonomiya. Ikalawang katanungan, paano tayo makakatulong sa pangangalaga ng kalikasan? Makakatulong tayo sa pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang tulad ng pag-recycle, pagtatanim ng mga puno, pag-iingat sa tubig, at pagsuporta sa mga produktong eco-friendly. Ang bawat maliit na hakbang natin ay may malaking epekto sa pagpapanatili ng kagandahan at kalusugan ng ating kalikasan. Ngayong alam na natin kung ano ang ating pananagutan sa kalikasan, sama-sama nating protektahan ang kalikasan para sa isang mas maliwanag at luntiang kinabukasan para sa lahat. Hanggang sa muli, paalam!